Hindi naman siguro malabak. Putang ina. Mali akong daan ah. Balik ako. Kaya ba ako niyan?
Upo na yan.
Dito ka daw, Yet.
Sige na. Kasya na, kasya na. Sige.
Liam, upo na Liam. Baka matuloy ka.
Kasi balance yung ano.
May mga crocodile kasi doon.
See the, the waves breaking over there?
Yeah.
The waves breaking.
Patay sa takot.
Two different water. It's And the open sea.
Ayun oh. Uy! Giraffe!
Sakay ka yan dun sa ano, giraffe.
Wala na, sir. Ah, itong maliliit, fifth generation na yan. Third, fourth, tsaka fifth generation na lang yan.
Walang gagalaw.
Yam, alis ka.
Pwede ka sumakay dyan yan. Gusto mo?
Yam!
You wanna ride?
Doon sa maliit yan mo.
Yam!
Sa baby giraffe.
Ay, mga zebra.
Nalula. Tingnan mo yung ano niya, dila yan. Tingnan mo, pag lumabas.
Ay, may sugat yung isa.
Kumakain ba yung giraffe ng ano? Ah, giraffe ba yan? Ito mangga.
Ay, hindi.
<laughs>
Baka kumakain yun ng mangga. Delikado ka. Delikado ka na yun. May zebra rin. Ay, ano.
Papasok na kami.
Yam. Init.
Mabunot yan?
Mamaya, bibigyan tayo.
Tingnan ko tayo.
Akin na yan.
Masungit, masungit ata yan na ano yan.
Picturean ko kayo.
Pati na ba? Wow!
Hoy, giraffe.
Lapit mo si Yam Yam, Neng. Neng, lapit mo si Yam Yam, Neng.
Parang gangster lang eh, no? Ito.
Lapit ka, lapit ka.
Ayan daw.
Matibay. Kasi madadala niya yan.
Yan, kuha ka pa isa.
Ayan mo. Halika dito, Yam Yam.
Okay ka lang, pre?
Yam mo.
Haba ng dila.
How about you, big guy? Do you want my salad, please? <laughs> Oh my God.
Wow.
How about me?
Yeah. Oh.
<laughs> Mukha ni Liam.
Ayaw nga ng malunggay.
Baba ka.
Baka mangagat ka.
Yun nga ang storya noon.
Daddy, Daddy, you did one.
One.
Like pa. Ikaw. Here. Kain mo yung malunggay.
Isa lang yung kinakain nilang dahon.
Mukha niya, dingas ka dyan.
Sige, ako dito.
Binibidyo niyo yung ano.
<laughs> Yung kamay niya.
<laughs>
Walang ipin.
Ano?
Ito, ito.
Oh, shit. <laughs> Kumapit na sa akin.
Yung sa'yo, Yam. Lapit mo, dali. Asan yung hawak mo kanina?
Si Ading, pahawakan mo nga si Ading ng ano, tina, ano, tinapay.
Kinain niya.
Ito lang. Hawakan mo yung Tigan mo yung kamay.
Ay, baka madali ng daliri, ah.
Masyadong malapit.
Yay!
Baka kainin ni Ading yung kamay niya.
Ayun, punasan mo yung daliri niyan. Punasan mo yung daliri. May alcohol dyan, Mariette?
May hugasan yan dun.
Yun, ang maganda mamaya. <laughs>
Hmm. Subo niya ba?
Can you take one video? I just.
Yay! Food trip na mga Jen!
Anong dahon yun, kuya?
Ito sir yung daw ng Malwanit Upland Mangroves po.
Hmm.
Ito sir ang paboritong number one ma'am na kinakain talaga nila.
Ano yung Aklan Mango?
Upland Mangrove sir. Ma'am, ganito po ma'am pagpapiling ma'am, higpit lang itong paghawak ng dalawang kami kung ibitawan ng taka na daw kasi malakas po yung atak pataas.
Mangrove.
Kasi saba po ng leg nila kasi doon talaga ang lakas nila.
Hmm.
Ganito lang po ma'am, ituturo ko ma'am pagpiling.
Ayoko nang makapal masyado.
Ano ka, brr?
Ito, ma'am.
Ayoko makapal masyado tayo. Baka kainin
Yan, dito ka muna.
Yan, ganyan na po ninyo, yan.
ng bongga.
Ah, picture yet.
Hindi nangangagat, ma'am.
Picture na kita.
Daw na po ang kinukuha yan. Ma'am, pwede naman ihag niyo yung ganyan, no? Ibaba lang niyo sa tapat ninyo, hindi po nangangagat yan.
Hmm.
Yan, ibaba lang para ma ma mahawakan po niyo ang giraffe.
Anya, nya, nya.
Yan.
Wait lang.
Sige, ma'am, kuha po kayo.
Nakakatakot. Ang lakas ng hapak eh.
Andali. Wait lang ba?
Malakas kasi, ma'am, doon lang po, doon po talaga lang sila.
Andali.
Malaki yan. Baka madala ka.
Andali.
Sige, ma'am, hindi po nangangagat yan.
Dito ka lang yan sa maliit yan.
Daw na po ang kinukuha yan. Huwag kayong...
Sa baby giraffe.
Kasi yan, sir, yung adult, walang kabusugan yan. Um umbos na sa isang araw na thirty kilos na leaves.
Ah, video, video.
Oh?
Yan, si Jim Clark.
Ayan na.
Adult na po yan, sir.
Eto.
Ayoko sa'yo, Jim Perk.
Oo, yan.
<laughs> Sige, okay lang yan.
Yan ang alpha. Yan, ma'am, yung alpha.
Baba ka lang.
Takot ako. Ang laki.
Huwag, huwag, huwag kayo matakot mo. Sige, ma'am.
Pero sa mo yung...
Sige, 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 ma'am. Yan, yan po po kayo, ma'am.
<laughs>
Sige, baba po kayo dyan, ma'am. Sige, ma'am, yan, nakaready na po. Yan, yan. Higpit lang ang paghawak, ma'am. Huwag pong bibitaw yung tangkay ng dahon. Ma'am, ito palitan po natin. Ibaba mo lang, ma'am. Igaganyan para hindi kahirapan.
Baba mo daw.
Yan, ganyan. Para kayo hindi kahirapan po.
Ay, Jim Perk.
Yan. Kasi, ma'am, sige, ma'am, ito, ito.
Ay! Lapit to sa kamay ko.
Papalitan po natin, ma'am.
<laughs>
Ma'am, ito po. Kasi, ma'am, pag nalaway na ibang kapwa giraffe niyan, hindi na po kakain kaya panibagong palit pa ito ng dahon, ma'am. Maarte, ma'am, sila, masin lang sila sa pagkain. Pag nalaway ng kapwa giraffe niyan, hindi na, hindi na kukuha.
Food trip dalawa ng mga giraffe.
Ako din to kay.
Hmm.
Isa lang, sir, kasi malaki kasi yan, si Jim Clark ang pangalan, adult na po yan.
Dalawa po, dalawa.
Hindi kayo matakot. Hindi po yan nangangagat, dahon lang po ang kinukuha.
Yam, yam, yam. Bibitawan mo agad, ha?
Halika yan. Halika na.
Sama kay daddy, kay daddy mo.
Daddy.
Food trip malala talaga. <laughs>
Halika yan.
Oh.
Yan. Ay, baby na lang.
Haba ng liig eh.
Baby na lang giraffe. Baby giraffe na lang. Dito tayo.
Wala na, okay na.
Yung ma'am, nagmimix sila, ma'am, pag nagmimix sila, ma'am, ganito po. Pag nagmimix, yan ma'am, pag nagmimix sila sa tubig, ganyan ang lagay.
Ano yan? Turtle.
Hawakan mo yan, ha?
Malambing. Para Ayan o, ayan o.
Para si Mario, malambing. Wow, para yarn.
<laughs>
Para si Mario malambing, oh.
Ma'am, sir,
Ayun oh.
Ay, nagsisigaw.
ipapakilala ko sa inyo sa dalawa yung lalaki at babae po.
Ah, papakilala daw.
Hawak.
Ito yung flat ng dibdib, ma'am. Ito po yung babae. Yung flat ng dibdib. Ito may curve. Mahaba buntot, ito po yung lalaki.
Hmm, hawakan mo yan.
Yan. Pag nagmimix, ma'am, sila sa tubig, ang lagay nila ganun.
Dali, dali na.
Pares pares yun, ganun po. Kaya ang lalaki may design na curve sa dibdib, ganun po.
Dali lagi hawak ng turtle.
Kaya ang organ nila, ma'am, buntot sa buntot po yan ang organ nila. Kaya mahaba, mahaba yung buntot ng lalaki talaga.
Hawakan mo yan. Hawakan mo yan. Hawakan mo yan. Kuya, pahawak mo nga dito.
Yan ang ganyan pag namimix. O, sige, sige po.
Oh, dali, lapit ka lang.
O, ito ha. Ito hawak ito.
Hawakan mo yan, hindi nangangagat yan.
Ang tiyan, hawakan.
Dalawa, dalawa ito hawak mo dito. Dito hawak.
Uy, nakaano siya.
Dito ka tumi.
Ma'am, hindi po yun, wala yun.
Upo ka dito.
Baka tumalsik yung ano niya.
Hindi, hindi mo, hindi natatalsik, ma'am. Hindi po. Hindi natatalsik, ma'am.
Ito, talsik. Ano yan?
Huwag kayong matakot po.
Pokemon?
Nakatapat siya sa akin eh.
Bili, upo ka. Tapos,
Ready to attack.
Dito, ma'am, kung gusto po. Yan, dito. Kung gusto niyo.
Ay, natatakot sila.
Yan. Doon kayo, ma'am.
hmm.
Natatakot sila, ma'am, sa sila.
Doon kaya, sa kabila, yam.
Doon sa kabila.
Ayun, ano sabi.
Takot sila man sa tao yun.
Bilis yan, ikaw.
Kasi tao, takot sila. Panggabi talaga sila kasi pag araw, nahiya sila.
Upo ka dito, upo ka. Bili.
What?
Ayan oh.
Yan ma'am, ang edad niya po na twelve years na po yun. Yung tatlo na yun, kasama yung doon sa, sa may zebra kanina. Kasi sila ma'am, hindi sila mabubuhay sa salt, sa fresh water lang talaga sila mabubuhay.
Tagal na.
Ang pagkain niya sa isang buwan, dalawang beses lang kumain, isang kilong karne, isang kilong isda, dalawang beses lang sa loob ng isang buwan. Maliliit lang talaga sila eh, hindi katulad ng salt water.
Ay, ang laki. Anaconda.
Yan ma'am, sir, galing po sir ng Burma yan kasi sir, ang, ang may-ari yan sir, foreigner.
Mm.
Dinunit lang po dito sa amin, kaya idunit na sa amin isang metro at kalahati pa lang.
Mm.
Ngayon sir, ang edad niya dito sa amin ay twenty-two years na po yan dito sa amin.
twenty-two years.
Pero kung ibig sabihin sir, may, may edad na po siya.
Doon ka, picturean kita doon.
Parang kumain.
Pag kumain ma'am ng tao, ng manok yan, sa isang buwan, minsan kumain pure sir, live chicken. Ayaw niya yung patay, ang gusto niya buhay siya pagpapatay. Pero minsan lang kumain sa loob ng isang buwan. Kasi sir, ang sabi naman ng may-ari, kung papakain niyo linggo-linggo yan, sa edad niya na twenty-two years, hirap na, hirap na po siya magkilos dahil sa edad, may edad na
Nagsished.
Snake yan, adi.
po siya.
Snake.
Kaya dito na po ang pagpakain sa kanya.
Laki te.
Sa
Hindi ba nabalahibo eh, no?
Ako nga, try ko.
Tingnan mo te.
local monkey sir, local monkey.
Ito yung kamay mo. Ay, marunong.
Yung local monkey in Palawan sir.
Marunong nga lang.
Mangrove, mangrove monkey.
Wow!
Mango.
Bigyan mo siya, Yam.
Yeah, yeah. Monkey.
Bibigyan niyo si Yam, Yam.
Yam.
It's black.
Wait lang, Yam. Bigyan mo siya. Huwag mo ilalapit yung kamay mo, Yam.
All, all male tree.
Yam, oh.
No female.
Paabot mo lang sa kanya, Yam.
Oh.
Bibigyan mo, dahil.
Aabot niya na sir, aabot niya na yan.
Wow.
<laughs>
Yam.
Ayun yung isa pa. Yan.
Naghihingi na pagkain yan eh.
Totoy.
Aabot niya talaga yan.
Lalalala.
Kasi, eh, takot naman kasi yan ang alpha ma'am eh.
Takot sila dito. Ah, dali. Baba.
Siya yung alpha.
Yan ang alpha ma'am, yung malaki na yan.
Yam.
Bigyan mo.
Ay, takot na takot eh.
Magalit siya. Hindi tuloy makahingi
Hindi yung
<laughs>
makuha eh.
isa. Hindi makahingi isa.
Yan ma'am, na, nahiya, nahiya yan. Pero pag, pag nagbigay ng kumpiyansa
Para bata.
Siga to eh.
sa hapon, ang kahit din sa hapon.
Para si Adeline.
Ayaw magpalapit ito sa takot sa,
Si,
Si Adeline din.
sa pan.
binibigyan ni Yam Yam.
Ading oh.
Ganyan talaga sa
Kukunin niya yan.
Ay, nasa
unggoy, mga
Iabot lang, iabot
may ano sa...
alpha-alpha yan.
lang ninyo, kukunin niya talaga yan.
Yam, bigyan mo.
Yam, bigyan mo, Yam.
Kana, kana.
Wag.
Ayaw, siya na lang daw kakain. <laughs> Eh.
<laughs>
Yam, bigyan mo.
Marami tayo sir sa ganitong mga kwan, mga lokal na yan, monkey. Dami yan dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh.
Yan ang matakaw ni sir sa saging.
Bigyan ko dalawa.
Marlene, galit sa malayo.
Takaw na ito.
Grabe sa saging yan.
Ikaw din, baby girl.
Pag natikman niya talaga ng
Bigyan.
<laughs> Nabigyan ko yung unggoy.
balot ng balot yan. Iuubos niya talaga yan.
<laughs>
Gumagano din.